Usap-usapan ngayon online ang tila paglamig ng relasyon ng celebrity couple na sina Kobe Paras at Kyline Alcantara. Habang tikom pa rin ang bibig ng dalawa, isang makahulugang komento ang iniwan ng ina ni Kobe na si Jackie Forster sa isang Instagram post ng kanyang anak. Ang sabi niya, “Please protect that peace we have been working so hard to achieve.” Dahil sa simpleng linyang iyon, lalong lumakas ang hinala ng netizens na may hindi magandang nangyayari sa pagitan nina Kobe at Kyline. Ilang araw bago ito, napansin na ng mga fans na hindi na raw sila nagfa-follow sa isa't isa sa Instagram. Ang dating sweet sa social media, biglang tila naglaho. Bukod sa komento, nagpost din si Jackie ng isang quote na patungkol sa manipulation. Hindi man direktang tinukoy kung para kanino, mabilis itong naiuugnay ng mga netizens sa isyu ng anak niya at ni Kyline. Kaya lalo pang uminit ang usapan. Noong ika-21 ng Abril, maraming netizen ang nakapansin na in-unfollow ni Kyline si Kobe. At hindi lang yon, may mga nagsabi ring nakita raw si Kobe sa Bali, Indonesia, at may kasama umanong misteryosang babae. Walang malinaw na ebidensya, pero syempre, sa mundo ng social media, mabilis kumalat ang chismis. Mas lalong nagduda ang fans nang mapansin nilang burado na rin ang ilan sa mga dating sweet na litrato ng dalawa sa kanilang Instagram accounts. Yung mga dating couple goals, ngayon biglang wala na. Natural lang na magtanong ang mga tao, may pinagdadaanan ba sila? O baka tuluyan na silang naghiwalay? Hanggang ngayon, wala pa ring kumpirmasyon mula kina Kobe at Kyline. Tahimik sila pareho. Hindi nila din idiretso ang isyu kaya puro hula lang ang meron ng publiko. Pero alam mo naman ang mga netizen, mabilis mag-imbestiga at magbigay ng opinion. Habang wala pang linaw sa kung ano talaga ang status ng dalawa, patuloy ang mga spekulasyon. Ang ibang fans umaasa pa rin na baka may pag-asa pa silang magkabalikan o baka simpleng tampuhan lang ito. Pero yung iba, naniniwala ng baka tapos na talaga. Ano man ang totoo, mukhang malalim ang pinagdaraanan nina Kobe at Kyline ngayon, at mukhang may kaunting concern o side comment na rin mula sa pamilya. Sa ngayon, ang tanong ng marami, kailan kaya sila magsasalita? O mananatili na lang sa silence ang lahat? Ano ang sa inyo sa balitang ito?